Okay, so in-update natin yung ating, uh, what do you call this? Yung sa mga listahan ng devices natin. Um, so, pahapyawan ko lang yung iba. Sennheiser, uh, pag-ipunan ko muna. Check ko muna kung okay itong or by August meron ng Momentum five. Pag meron na yung Momentum five by August, mag-ipon ako, bilihin ko sa December. Pero kung wala pa, um, baka bumili na lang ako ng Wicked Cushions, so replacement sa earpads. Tapos, kunyari kung may mga rumors by December, halimbawa lang, na, or by September, ganyan, na merong Momentum six uh, by twenty twenty-six, then baka, baka hintayin ko na lang. Lalo na kung meron siya nung bago, yung Bluetooth six point zero. I might wait for it na lang kung ano mang mga bagong tech na mayroon sa Momentum five. Baka hintayin ko na lang. Uh, Thermaltake natin, okay pa, pero maghahanap na ako ng replacement na mayroong filter na pasok sa sukat. Uh, check ko muna kasi iba kasi yung Zephyrus, hindi kasi siya flat eh, umaangat siya. So, uh, kailangan ko muna i-check, kailangan ko muna tingnan. Um, T P-Link natin X fifty. Uh, dumating na yung order ko na Cat six A. So, it seems na kaya pala siya medyo hirap kasi yung Ethernet cable na gamit ko connected from router to X fifty is a flat Ethernet cable. And five, five, uh, Cat five siya, Cat five E. Um, hindi pala okay yung flat. So, pero yung flat kasi na yun, kasama siya dun sa ano, sa, kasama na siya sa deco. So, dapat pala hindi flat. So, ngayon, dahil ngayon nabili kong um, Cat six na Ugreen is a slim, uh, bilog siya, hindi siya flat. Nakatulong siya. So, nung dati ko siya, uh, trinay ko siya nang hindi ko pa uh, inaangat yung isang deco na nasa baba. Okay siya, maabot na siya na ano, six hundred. Tapos nung ginawa ko na yung setup ko ngayon, kasi dalawa nga yung uh, pinili ko internet, um, nakatulong siya. It helps. Um, pumapalo na ng seven hundred yung speed ngayon sa laptop. Um, average ay six hundred, pero max, uh, minsan pumapalo seven hundred, eight hundred, nine hundred, one, one gigabyte, which is weird, pero pumapalo siya ng ganun na speed. Um, pero before yun, yung nagloko yung Globe. Ngayon, okay na ulit yung Globe. So, seven hundred max. So, monitor ko pa siya ulit.
Uh, pero nagloko yung Globe. Kaya walang internet ito nakaraan. Siguro I think nagka-problem doon sa system nila. Uh, na bakit umabot ang one gigabit yung ibang mga ano. Uh, kaya siguro ito na ni-recalibrate. Um, pero yun, as of now, hindi naman na pumapalo ng eight hundred or nine hundred. Kung ano na lang talaga yung speed na nasa ano ko, nasa seven hundred na lang siya, seven forty, seven sixty, ganyan. Pero seven hundred pa rin. Um, so, ang setup ko, nandun sa video ko sa dito, dito sa YouTube natin. Um, node to node, ay, router to node, node to node, tapos node to uh, uh, laptop. Yan. Tapos, um, kinonek ko na rin yung A X twenty-three. Yan, kakabago lang nakaka-release ko ng video nito lang kanina. Uh, okay pa naman siya, pero kailangan ko na lang i-monitor. Chinek ko yung firmware, wala naman ng bagong update. So, hindi kailangan i-update yun. Kailangan ko lang i-monitor kasi luma na siya. Tagal niya natenga. Tagal niya nasa nasa uh, na, na nasa ano lang, nasa shelf lang. So, monitor muna natin. If hindi talaga okay, nagluloko-loko, eh, kailangan ko na siyang itabi. Tapos, total parating naman na yung uh, eight meters na cable. Ay, ano ko na na siya. Eh, uh, try kong i-connect yung via dun sa ano, dito sa computer, tapos sa baba na lang ulit yung ano, Deco. Pero kung okay naman lahat, gumagana naman yung A X twenty-three natin, uh, kukunin ko na lang uh, node to node na wired. Try ko muna kung kakasya sa ilalim ng pinto yung cable. Kung kaya, wala tayong problema. Pero kung hindi, uh, wala talagang magawa. Talagang tatabi ko lang yung cable. Uh, was planning na bumili ng flat tas cat eight. Um, kasi ang cat seven is basically same as cat six A. Euro European lang siya. At ang totoong cat seven is basically uh, four, ah, G G forty-five, hindi siya R J forty-five. So, walang point na bumili ng cat seven. Um, cat eight, okay siya. Pero, for short distances lang. Eh, hindi naman four hundred gigabit yung ano ko, yung aking internet. Um, so, cat six A, cat six A pa rin. Uh, tsaka kung pang long distance, like more than ten meters, cat six A pa rin. Um, okay din naman yung cat eight sa ten meters, pero based sa mga naaral ko kanina, nakita ko kanina, Um, Cat six A lang talaga ang advisable for Ethernet cable, copper base. Um, though yun nga, may mga advice din yung mga tao na eventually uh, mag fiber optics, pero masyado pa siyang complicated ngayon kasi nga sensitive siya sa bending. Though meron namang uh, tawag natin yan, meron namang uh, bend insensitive na optical cable, yung hindi siya basta nabibend or hindi siya basta, I mean, okay pa rin siya kahit mabend. Um, may ganun naman na tech, so mas maganda maingat pa rin. Uh, pero yun, I don't know paano may kukonect sa device yun eh. Siguro router to router pwede. Pero ano na yun, ibang, as of now parang wala pa. So siguro sa sus- next time, sa susunod. Pero meron kasi nabibiling mga, yung, ang tawag dito, meron yun eh. May mga S P F na routers. Bibili ka lang nung parang connector. So doon mo i-connect yung optical, fiber optic. So fiber optic to um, S F P, tapos S F P to node. Ganun lang siya. Tapos ngayon, baga ano ka pa kung anong klaseng S F P. So marami-rami siya ngayon. So if you want to use fiber optics sa residential setup, malaki-laking investment yun kasi um, aralin mo pa anong klaseng S F P. Um, if hindi ako nagkamali, S F P is one gig, S F P plus is ten gig. Tapos meron pa pang iba, iba yan eh, Q S F P, S F P twenty-eight, S F P, yan. So kailangan mo pang aralin yun, separate na naman siya na pag-aaral, separate na naman siya na investment. So okay pa naman Cat six A, Cat six A ka na lang muna. <laughs> Hindi na natin kailangan sa, ang, ang maganda lang naman sa fiber optics pag mahaba, pag pang long distance, uh, first floor to second floor, mga ganun. Or sa U S kasi parang built-in na ata yun sa mga bahay nila na hindi na copper yung connection ng ano, kundi ano na, fiber optics na siya. So connect na lang sila sa wall tapos fiber optics na siya. Um, pero um, eventually siguro sa Pilipinas. Pero as of now, di mo na masyado siyang complicated. But given sa in, sa improvement ng technology, mga siguro late twenty twenty-five or early twenty twenty-six or mid twenty twenty-six, meron siguro tong ang um, tawag natin yan, investment for mga bago na naman na routers na Wi-Fi seven na supported ang uh, Bluetooth six point zero. Tapos may mga A S F P or S F P plus, tapos mga P O E. So, wait lang tayo sa mga bagong routers. Kasi ano yan, papunta na tayong fiber optic. Pero sabi nga nila, kung P O E, Cat six A pa rin. Um, hindi talagang inano nila na wag ka mag-cat eight or wag ka mag-cat seven. Cat six A pa din. Okay. Yung cable. Okay naman yung cable so far. Kasi nakalagay din dyan yung speed. Um, pero ever since naayos yung sa Globe, um, seven hundred na lang nakukuha ko. Nagloko kasi ata sila. Tapos, sa U P S na nabili, so far okay pa, okay naman siya. Kanina, ah, kasi dalawa lang yung saksakan doon. Yung router, tapos yun, sinaksak ko yung A X twenty-three kasi kinonfigure ko siya. So, ang mangyayari na lang nun, ah, bigyan ko siya one week. Tignan ko maigi kung okay. Kung okay, goods. Kung hindi, edi hanap na lang ulit ako panibago. Pag-ipunan ko yung EcoFlow. But as of now, okay pa naman. So, hanggang dun lang. Update lang natin. Kasi may bago tayong dalawa.